Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! At andito nga lang kami guys sa S M, at alam nyo na nga guys kung bakit nga kami nandito. Kasi nga guys, ayun nga guys, puro na lamang guys. At kasama ko lang pala si Bridgestone dito. Nandito nga kami sa bilihan ng mga Christmas tree. Ay grabe naman yan, gar, napaaga naman yata talaga yung Christmas namin dito sa Campinpin. Eh ayun nga, si Bridgestone nga pala, napakaganda naman umi-eksena na naman talaga dyan for today's video. Ayan nga talaga, tignan nyo yung ipin niya guys, napakaangas naman talaga. Kaya ayun nga, tignan nyo nga yung mukha ko dyan, kaka-facial ko nga lang dyan. Tignan nyo nga guys, kung makinang naman talaga yan. O eh bakit parang napakasaya naman yata ni Sky niya kung ano nang ginagawa niya dyan. At sabi nga niya, suspect, suspect daw. Tignan nyo nga guys, oh, napapa-stop na lang siya dyan. Kaya ayun nga, napakasweet naman talaga ng bata na yan. Dali-dali na nga siya ditong nagpabuhat. Ay mamaya pa pala yung buhat, outfit check daw pala muna. Ayan guys, oh, ma-outfit check talaga yung bata na yan. Eh, ayun nga, buti na lang talaga mga garan, mabait tong bata na to at nakaklose ko naman yan. Ayan na guys, bumubuhat-buhat na tayo dyan. Sabi sa inyo mga gar, magpapabuhat yung bata na yan. At ayan nga guys, o tignan mo, mahalik pa talaga at napakabait naman talaga. Grabe naman yan. Eh labas na lang talaga ang sweetness ng bata na yan, o. Tumakay nga siya dito sa car, tignan niyo nga guys, kung mahuhulog nga siya dyan. Eh umikot na lang talaga siya ng umikot dyan at medyo madulas nga yan. At sabi nga niya, gusto nga daw niya sumakay dyan. Eh buti na lang talaga mga gar, naging close ko nga tong bata na to. Eh ewan ko na lang talaga, eh, napakakulit naman. Kaya ayun nga, sabi ko nga sa kanya, gayahin nga niya ako. At sabi niya, siya daw yung gayahin ko. Tignan nyo nga guys, so napakaloko talaga.
Uno, two, tres, jump!
Kaya ayun nga, sabi nga niya sa akin, gawin daw namin yung trend sa TikTok. Kaya ayun nga guys, tignan nyo nga guys, kaso nga lang parang nga nadulas siya dyan. Muntik na lang talaga maging kwento si Sky dito dahil muntik na talaga siyang mabaldog. Kaya ayun nga, gagawin nga namin tong trend na to. At ayun nga guys, maayos na nga siya. Kaya ayun nga, dali-dali na nga kami lumabas dito at bumili nga to ng Batman. Tignan nyo naman guys, napakaangas naman talaga ni Batman, no. O sino ka dyan? Sino ka dyan? Napakaangas mo naman, no. Kaya ayun nga, pupunta nga kami dito sa elevator. Ito nga lang yung mga pinamili ni Ate Elmang Christmas tree. At abangan nyo na nga lang sa vlog niya. At dumaan nga lang kami dito sa drive-thru dahil hindi pa nga kami dito kumakain at nag-Jollibee nga lang kami. At tinake out na nga lang namin yon dahil sa parking lot na nga kami kakain dahil madami nga tao dun sa loob dahil di nga kami makakakain. Kaya ayun nga, yung vlog nga pala na to guys, isusurprise nga pala niya si Sir Gaby na meron na palang Christmas tree dito sa kwarto nila. At syempre naka-upload na nga pala yun sa vlog nila Ate Elma. At ayan nga guys, isusurprise nga nila si Kuya. Eh grabe naman yan mga girl, masusurprise ka talaga dahil labubu yung tema ng Christmas tree nila dito. Kaya ayun nga, Christmas na Christmas na talaga dito sa Campinpin. Kaya ayun nga guys, Merry Christmas din sa inyo. Eh sana lang talaga na-surprise nga si Kuya dito, kaya abangan nyo nga lang talaga sa vlog nila yon. Kaya ayun nga, sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching.